Hi guys! So good morning sa inyong lahat. So for today's video, ang gagawin natin is magluluto tayo ng tinolang manok. So yan, ang una nilagay ko na ng mantika, syempre. So guys, ito nga pala is first time ko siyang lulutuin at syempre hindi naman tayo magaling magluto. So itatry ko siya kung paano nga ba lutuin ang tinola. So first of all, nilagay ko yung garlic at syempre, hindi pala garlic yan. Ay, charot! Syempre, ginger yan, yan. So, hinayaan muna natin yan para magkaroon siya ng aroma. At syempre, sunod na rin natin ang ating bawang. Bawang yung susunod natin dyan at sibuyas. Ayan, guys. So, guys, ito nga pala yung pinaka, yun nga, first time ko na lulutuin na tinola. At syempre, nung mga nakaraan nga, sabi ko, ba't di kaya i-try ko magtinola? Ayan, para naman kako nga may iba naman kaming ulamin. So, ayan, sabi ko, try ko nga tong lutuin tong tinola na to kasi hindi ko pa naman siya naluluto ever. Ang lagi ko lang naluluto is mga itlog, ganyan, pakbet lang mga naluluto ko. So, hindi naman ako guys masyadong marunong magluto. So, nilagay ko na nga yung sibuyas yan at syempre, hayaan lang natin siyang mag-aroma. Ayan, hanggang sa maamoy natin yung bawang, sibuyas, pati ginger yan. Halu-haluin lang natin yan. At syempre, pagkatapos niyan, nilalagay na nga natin yung manok. Ayan. Yung manok, guys, minarinate ko na yan. Nilagyan ko na yan ng kalamansi, pati ng paminta. Ayan. So, yan dyan, hahayaan lang natin siya dyan na maluto, syempre. Para na sa gayon, eh, maging lutong-luto. Ayoko kasi, guys, yung manok na ano, na yung hindi masyadong luto, yung pagdating dun sa buto parang may dugo-dugo pa. So, hindi ko masyado kinakain yung mga ganong klaseng manok. So, kaya ang pinagdesisyonan ko siyan na lutuin siya maigi. So, yan. So, napakatagal ko na ngang hindi uli nagbabalik sa pagbablog at syempre, magbibideo na rin tayo. Ayan, para nang sa gayon, eh, marami pang mga tutorial ang ating ma-share sa ating mga viewers dyan. So, salamat nga pa pala sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa mga nanonood ng aking video. So, yan, hinayaan ko na yan siya guys dyan. At syempre, ayan na nga ang ating manok. Ayan, binaliktad ko na yan siya. Yan. So guys, yan. After nyan guys, nilagyan ko pa nga yan ng tubig. So yan, pagkagisa natin dyan, syempre lalagyan natin siya ng tubig. O kaya guys, mas maganda ang ilagay nyo rito is yung chicken stock. Yan. So para mas malasang malasa yung tinola nyo, lagyan nyo siya ng ganun guys. Yan. So ayan na siya guys, talagang pinakulo natin siya. Syempre sa huli, nilagay natin yung papaya natin at saka yung sili natin guys. So yun, dun lang naman. Thank you very much for watching. Bye!